Marami po nagsasabi, and I heard ABBA is actually nagpapa-contest, bakit kulay pink, no, ang ating Christmas tree. Simply because it is in the history of San Jose del Monte na meron pong dalawang babaeng kauna-unahang naglingkod, isang mayor at isang vice mayor.
Ang ating panauhin Vice Governor Alex Castro ang bumubuo ng Sangguniang Panlungsod, ganun din ang ating mga board members. At syempre, ay ito'y para sa formal na pagbubukas at pagpapaningning at pagpapailaw ng ating giant Christmas tree.
Inaanyayahan din po namin ang lahat ng ating mga kababayan dito ngayong gabi. Haharap po tayo sa ating giant Christmas tree.
Yes, pwede po ba tumayo muna ang lahat? Ang lahat po ay tatayo, ganun din ang miyembro ng ating Grand Choir. Tatayo po ang lahat at tayo'y haharap sa ating giant Christmas tree dahil sa ito lang pinakaabangan ng lahat.
Yan, sabay-sabay nating saksihan ang pinakamagandang tanawin na magbibigay liwanag at saya sa buong lungsod ngayong Kapaskuhan.
At San Joseño, handa na ba? Handa na ba kayo? Kaya naman,
Sabay-sabay natin simulan ang Kapaskuhan dito sa ating minamahal na lungsod in
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Mga kaibigan, inyo na po masasaksihan ang formal na pagpapailaw sa Giant Christmas Tree ng Lungsod 5.
Ay, si Mayor, come
Everybody, taas na natin ang kamay! Taas ang dalawang kamay! Sindihan ang mga flashlight ng cellphone! Sindihan ang flashlight ng mga cellphone! Woo!